Hello. Nanay, magkano po isa? Matagal na po kayo nagtitinda niyan? Matagal na kayo nagtitinda? 20. Ba't po kayo nagtitinda? Wala kayong apo?
Marami.
Marami.
Kasi ano gagawain?
Ah, para pumalibang kayo. Ah, okay. 20 pesos po isa. Kaso malayo ang amin, liliw pa.
Maganda pa sa
Walang luto, walang luto.
Luto ho niya.
Ah, luto pala to. <laughs> Luto pala to. Ay, luto pala to. Ay, ganda. Huli. Kala ko po ito, ilalaga pa. Kumusta naman po ang kita? Araw-araw?
Hanggang kayo magkano.
Ngayon lang po kayo nagtinda dito. Ilan po ang inyong anak?
Dalawa.
Dalawa. Ilan po ang apo?
Tatlo.
Tatlo. Taga saan po kayo?
Taga rito.
Anong barangay po ito?
Crossing.
Barangay Mendez po yung kabila. Ito po.
Ito nga.
Saan po ito inaano eh?
Malayo kami sa Batangas.
Batangas pa.
Wala rito tayo.
Init. Nainit na kay Lola.
Hindi po. Sarap na eh. Kaya kunin na ninyo ang ano.
Anim. One, ano po yan? 120.
20 lang. Kaya naman na ng nanay.
Ano pong pangalan niyo, nanay? Ano pong pangalan niyo?
Mami.
Maming ano po? Apelyido?
Pinyalba.
Maming Pinyalma.
Pinyalba.
Ilang taon na po kayo?
Ay naku, tandaan na.
100 years old na kayo? Hindi nga po, ilang taon na kayo? 100 years old? Ilang taon na po kayo?
9.
90. Wow.
Kailangan lang tumigil. Ayun.
Init. Dito ka kay Lola. Bless ka kay Lola. Nagtitinda siya, oh. Ng mani, mabait. Bless ka kay Lola. Bilis, bless. Kay Lola. Lola Mameng. Mabilis, bless ka kay Lola. Hindi, mabait po. Dapat, hindi, dapat po siya binibigyan ng ano, tulong kasi naghahanap buhay. Bless ka kay Lola. Hindi, another Lola to. Lahat ng mga lola. Lola, bilis. Bilis. Bless ka kay Lola. Magkano po yan?